Ito na guys, luto na ating paksiw na galonggong. Yan, oh, umuusok pa. Ayan. Siyempre guys, tikman muna natin to. Kasi hindi ko, kung ano may nilagay natin kanina guys, wala natin dinagdag doon guys. Kailangan tayo ka master magluto guys. Hindi na kailangan tikman guys. Ayan pa lang. Ayan o. Ah! Woo! Sarap guys. Saktong-sakto lang. The best. Ah, tamang-tama lang yung asim guys. Panghintay natin guys, kainan na. Siyempre guys, kailangan natin ng maraming kanin dito guys, pag ganyan ulam. Ayan o. Isang kaldero guys. Ay, grabe. Guys, isang kalderong ulam guys. Okay, isang kalderong <laughs> kanin. Sa mga gusto nito guys, yung mga ginagamit ko ng mini rice cooker guys, no? Yung Gabor. Grabe tibay nito guys, tatlong taon ko nang ginagamit to. Hanggang ngayon gumagana pa rin, no? Pag sa mga gusto nito guys, ha, ilalagay ko yung link sa yellow basket. Sobrang ganda nito guys, yung rice cooker na to. Tibay pa. Tatlong taon ko nang ginagamit, ginagamit to guys, walang halong biro. Ayan o. Diba? Ito tayo kakain guys sa ating malaking kainan. Ayan. Guys ha, sa mga gusto nito, lagay ko yung link sa yellow basket. Check out na kayo guys. Sobrang tibay talaga nito guys. Promise ko sa inyo. Siyempre, yung ating favorite part guys, yung ulo guys. Ayan o. Yung sibuyas natin na puti. Siyempre, yung sibuyas natin isa. Ayan. Tsaka, siyempre, samahan natin ng buntot. Para pares. Ayan guys. Oh. Lagyan natin ng bawang guys. Nakain ko yung bawang guys eh. Iwas high blood. Siyempre guys, yung gulay. Ah, favorite natin. Ayan guys oh. Wow! Dami! Daming okra. Yan. Lagyan natin sabaw. Yung sibuyas, kamatis, siling green. Yan. Kaya na ako mag-ulam guys. Yan. Sakto na sa akin to. Okay, baba na natin yan. Yan. Yan guys, yung gabor natin. Yan. Ready natin yan.
Ito guys, oh. Hmm. Sabi niya. Iba talaga guys, pag sarili mong luto. <clears throat> Kontrolado mo yung lasa talaga. <clears throat> Ito guys, oh, laki. Batang-bata pa. Sabaw. Guys, last bite. Yung sabaw natin. Last bite. Ah, sarap. Guys, kung nagustuhan mo yung video natin guys, ha, huwag kalimutan mag-follow or mag-subscribe. Para lagi kayong updated. Thank you.